Pare, ano yung nakita kong litrato na pinost mo? Lucas, pinagkatiwala ko sa'yo si Kathryn. Mas dinami-rami ng babae, bakit si Kathryn Bernardo ba? Nasa akin na yung lahat eh. E nasa iyo din ba ang lahat para piliin ka ni Kathryn?
Saan kaya si Kuya MACstyle? Ano, mukhang siya pa yata dahilan nung ano ah, nung hiwalayan ng dalawa. Ano yun? Kuya,
Oy, pare.
ano nangyari? Mukhang nadawit ka pa yata sa hiwalayan ni Daniel tsaka ni Kathryn ah.
Kaya nga pare, ito nga, kanina pa tumatawag sa akin si Daniel Padilla. Oh.
Oo nga, ano. Eh, ano sasabihin mo?
Hindi ko nga alam sasabihin ko pare, eh, kaya nga balak ko sana na ano, ano, kausapin ko na kaya to kasi kanina pa ano eh.
Ba, bahala ka dyan. Galit ng madlang people, tsaka, naku, ang dami na nag-aabang sa ganyan. Damay ka pa.
Kaya nga eh. Hindi ko naman, ano, hindi ko naman din sinasadya pare. Eh, syempre, nadala din ako eh.
Eh, kahit na eh.
Nadala lang ako. Kumbaga, parang ano lang din ako nito. Eh, no? Kanina pa tumatawag oh.
Sagutin mo na. Kahit sabihin mo na dala ka, naku, mahirap yan.
Sige, sagutin ko na to pare.
Tol, Lucas, pare, ano yung nakita kong litrato na pinost mo?
Oy, tol. Eh, ayun nga, pare, eh, magkasama nga kami ni, ano, ni Kathryn.
Lucas, pinagkatiwala ko sa'yo si Kathryn. Sabi ko sa'yo, sobrang mahal na mahal ko ang nobya ko. Bakit mo naman nagawa sa akin to bilang matagal na tayong magkaibigan? Pinagkatiwala ko yung pagkakaibigan natin eh. Nakasalalay yung pagkakaibigan natin. Bakit naman mas dinami-rami ng babae? Bakit si Kathryn Bernardo ba?
Yun nga, tol, tulad nga ng ano ko sa'yo, na sinabi ko sa'yo, kumbaga, parang ano lang, biktima lang din ako dito, kumbaga, kinomfort ko lang kasi, eto, tatanungin kita, tol, bilang ano, totoo ba yun yung sinabi sa akin ni Kat na, eh nga, na may nagsasama kayo ni Blight, na ano, hindi ko alam kung,
Hindi, hindi, hindi kapatid, ako, ako nag-iisa lang ang mahal ko.
<coughs>
Kathryn Bernardo lang. Pero ang hindi ko inaasahan, bakit minahal ka ng Kathryn Bernardo ko?
Eh, yun, tol, hindi ko na, hindi ko na kasalanan yun. Kasi, syempre, eh, kilala mo naman ako, tol, mabait ako. Siguro, parang nabaitan lang siya. Pinag-usapan naman namin to na tama ba itong ginagawa natin. Kasi, si, ikaw, yan, si Daniel Padilla, sabi ko yan, si Daniel. Si D J, yan, tropa ko yan, kaibigan ko yan. Kaya, hindi ko na alam, tol.
Eh, yung pinagtataka ko dito, Lucas Mark, nasa akin na yung lahat eh. Eh, nasa iyo din ba ang lahat para piliin ka ni Kathryn?
Ako, aminin ko, tropa kita, pero idol ko yung, idol ko yung kanta mo na yun, yung Nasa Iyo Na Ang Lahat. Eh, nung nag-inuman kami, kinanta ko yun. Yun, doon na nagsimula lahat.
Ito na lang. Para matapos na yung usapan na to.
Kaya ako, pare.
Pakiusap. Pakiusap. Alagaan mo si Kathryn.
Ako, naluluha nga ako dahil sa nangyari sa inyo, pero natutuwa din naman ako dahil kahit papaano, nagkasama kami ni Kat, na experience ko yung na-experience mo. <laughs> Naluluha ako, pare. Sorry. Naiyak ako.
Nasasaktan ako na natutuwa ako pero kapatid, pasensya na pero hanggang dito na lang ang pagkakaibigan natin. Oh Good, good luck sa inyo ni Kathryn.
Good luck sa inyo ni Blight. Malaki ang hinaharap nyo doon.
See you, brother.
Thank you, thank you. Pinatayan ako, pare.
Bakit na sinabi mo?
Ha?
Malaki ang hinaharap niya kay Blight.
Eh, syempre, ano yun eh, kilala naman natin si Blight, pare. Ano yun, talagang mara, ma future niya, kumbaga, ano siya, malawak yung future niya, yung malayo. Mararating. <laughs> Lang. Ano, ano,
<laughs> Gagawin niya natin comedy.
ano, ano. Kumbaga, parang ano, malayo yung mararating niya, yung future niya ba, di ba? Oh, Ito, nalulungkot lang ako dahil, ayun nga, pare, friends over namin ni pareng D J natin.
Eh, kayo ni Kat, ano kayo ngayon?
Siguro, tutulungan ko na lang siya para gumanda din yung hinaharap niya. Kaya ako, pare.
Huwag ka na umiyak. Jackpot ka naman eh.
<coughs> Whew.
Friends over na talaga.
Friends over na to, men.